Pagkanta ng wala sa tono, may benepisyo sa katawan ayon sa eksperto. Ikaw ba yung taong mahilig kumanta? Yun bang kahit naiirita na yung mga kasama mo, eh, wapakels ka dahil feeling mo ang ganda ng boses mo kahit wala ka sa tono? Aba, ituloy mo lang yan! Dahil alam mo ba na lumabas sa pag-aaral na may health benefits pala ang pagkanta kahit wala sa tono? Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, sinasabing ilan sa benepisyo ng pagkanta kahit wala sa tono ay nakakawala ng stress, nagpapaganda ng mood, nagbibigay ng lakas, pampahaba ng buhay, nakakapawi ng kalungkutan, na-exercise ang muscles sa iyong upper body, nakaka-boost ng immune system, at nakaka-improve ng iyong breathing. Maging ang karaoke singing ay maganda rin sa iyong kalusugan dahil nagbibigay ito ng entertainment at kasiyahan. Mainam din itong aerobic exercise. Ayon sa mga health expert, ang madalas sa pagka-karaoke ay isang paraan ng therapy sa mga taong nakakaranas ng psychological conditions. Nakakatulong sa breathing at rhythm. At higit sa lahat, nakaka-boost ng self-confidence. Kaya, payo ng mga eksperto, ituloy mo lang ang iyong pagkanta kahit wala ka sa tono dahil marami naman itong maitutulong sa iyong katawan.